Nasa linya po natin muli si Professor Howard Calleja. Uh, Professor, magandang hapon. Buenas tardes.
Oh, buenas tardes, ah, senyor. Magandang hapon din sa inyo. Magandang hapon din sa mga nakikinig.
Okay. Uh, kan kanina po ay uh, nagkaroon po ng uh, kapihan. Uh, diyan po sa may area ng uh, diyan po sa may uh, may kapihan po ng mga ng mga media at uh, naging panauhin po si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, uh, na ang sabi niya, naniniwala po siya na maaaring balik, maaari pang baligtarin ng Korte Suprema ang desisyon nitong magdeklara na nagdideklara na unconstitutional ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. At sinabi po ni Justice Carpio na ang nasabing ruling ay posibleng ibinase sa factual errors. Dagdag pa ng dating maestrado, dapat matuloy sa isang oral argument ang ihahaing motion of reconsideration ng Kamara. Gayunman, kumpiyansa daw po ito namang si former Justice Carpio na seseryosuhin ito ng Korte Suprema yung ihahaing M R ng mababang kapulungan ng Kongreso at didesisyonan ito ng tama. Okay, ano po ang masasabi niyo sa naging uh, uh, statement na ito ng dalawang uh, uh, kilala nating uh, mga uh, luminaries sa larangan ng, uh, ng ating mga batas, uh, uh, Professor Howard Calleja?
Opo. Opo, ah, sa tingin ko, sang-ayon ako dun sa sinasabi ni Justice ah, Tony Carpio na maganda ang mga rason para dalhin ito for motion for reconsideration sa Korte Suprema. Alam niyo po, ang ating korte, eh, hindi naman yan na natutulog, hindi naman yan na kumbaga, ah, kumbaga ano naman yan, eh, open naman yan na balikan o repasuhin yung kanilang mga desisyon. Kaya nga meron tayong pagkakataon, dalhin yan as a motion for reconsideration.
Mm-hmm.
So siguro kunin natin itong pagkakataon para linawin ang mga facts o mga pangyayari sa impeachment.
Mm-hmm.
Kaya nga sabi ni Justice Tony Carpio, baka nagkamali o baka hindi nila na-appreciate ng mabuti ah, yung ano, yung mga factual incidents, yung mga nangyari sa sa House uh, nung ah, nung sinabi nga nga binoto na ito ng one-third at uh, nung in- in-archive o nung nung inadopt yung fourth uh, fourth complaint at yung one to three yung one to three complaints eh in-archive after inadopt yung fourth complaint.
Mm-hmm. Apo. Ay.
So tingin ko kailangan lang nilang balikan at uh, siguro ah, pag-aralan ulit, no? Take a second look. We humbly ask and respectfully ask the Supreme Court to take a second look uh, and uh, maybe see that uh, both uh, factual and legal issues in this case can be uh, given a second chance for a motion for recon and a second uh, decision, hopefully to reconsider their previous decision.
Kasi po sinabi ni dating ah, Justice Carpio na yung nasabing ruling, posibleng ibinase lang daw sa factual errors. At, ah, at sa, opo.
Opo, ang ibig sabihin po noon na, Senyor, yung uh, kasing uh, pag-adapt nung uh, House, i-adapt nila yan na uh, tawag dito yung yung fourth complaint.
Mm. Mm-hmm.
Ang sinasabi doon sa desisyon ng korte ng korte eh baka naman uh, presumed dismiss na yung uh, unang tatlo bago pa na-adapt yung fourth complaint.
Opo. Mm. Mm-hmm. Opo.
Eh hindi naman po ganun yung nangyari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na-adapt muna yung fourth complaint bago mag-adjourn at uh, ang basihan naman ng uh, ng pag-dismiss, ng pag-archive o ang basihan ng pagkuha ng initiation eh nung pag-adjourn naman, eh ito naman eh nangyari prior nag-adjourn.
<clears throat> Mm-hmm.
So ta- I think titingnan lang, balikan lang natin yung yung pagrepaso sa sa time frame, sa mga time element nung how it was adopted itong uh, fourth complaint by more than one third, actually more than half of the, I think mga fifty sixty percent of the House of Representatives. So tingin ko kailangan bigyan din yun ng uh, mabigat na na gaan o weight kasi hindi lang ito one third.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm.
I think it is more than half or about sixty percent na nag uh, na nag-adapt ng ano ng uh, resolution to forward this to the Senate, to impeach the Vice President and forward the articles to the Senate.
Opo. Ang hindi ko makuha dito, yung pagkakasabi ni former Justice Carpio na dapat matuloy sa isang oral argument ang ihahaing motion for reconsideration. Bakit ganon? Hindi ho ba nagkaroon ng oral, hindi ho kaya nagkaroon ng oral argument yan?
Ah, opo, ganito po yung uh, Senyor.
Oho.
Kasi sa hindi naman ho, una-una, hindi naman ho lahat ng kaso na dinudulog sa Korte Suprema eh eh talagang uh, kumbaga tinitingnan nila. Yung iba dinidismiss nila or hindi nila pinapansin because nga walang kailangan, yung mga importante lang talaga o yung may mga basihan ang dinadala sa Korte Suprema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Pangalawa, hindi rin lahat ng kanilang tanggapin at uh, dinggin, eh dinidinggin nila ng oral argument.
Mm-hmm.
Pwede yan through pleadings lang, kaya parang yung nangyari ngayon na sulat-sulat lang o bigyan ng dokumento.
Mm-hmm. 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 Okay. Mm-hmm.
Ah, pangatlo, pwede, yun nga, yung pwedeng oral arguments para klaruhin ang posisyon ng bawat uh, partido ng ng uh, let's say grupo ni Sara at grupo ng House of Representatives.
Mm-hmm.
Kaya nga mas maganda may oral arguments at para ma-ventilate ng totally o mapakinggan o yun nga, ma, ma, mapakinggan at maklaro lahat ng partido.
<clears throat>
So yun ang gusto natin sanang mangyari kasi nga ang sabi nga natin at sabi rin I think ni Justice Tony at yung ibang mga maestrado before, no, na nag-retire na, na merong mga issues na dinidinggin naman ng Korte Suprema on oral arguments para marinig ang mga partido on a lesser uh, uh, issue, kumbaga lesser uh, national issue.
Mhm.
Pero ito, yung mismong korte na nagsabi na mabigat ang issue na ito and transcendental ang importance, may importante ito sa buong bayan, eh ang sabi natin, bakit hindi nila bigyan ng pagkakataon ma-ventilate o pakinggan ng klaro para lahat ng tanong, lahat ng issue, eh mabigyan ng ano ng kaukulang konsiderasyon para nga ma- mapag-aralan ng mas mabuti at hindi minamadali sana ang desisyon.
Mhm. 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 So kung gano'n, inaasahan pa rin ba natin magkakaroon ng impeachment? Kung magkakaroon ba ng impeachment, hindi na ngayon, next year na yan.
Ah, ang ang ito naman ho ang panawagan ko rin sa Senado, ah, eh, ang unang-una, malinaw na yung impeachment court has been convened, no?
Mhm. Okay.
So since it has been convened, hindi naman yan tumitigil. It can go on its own.
Mhm.
Number two, malinaw naman na uh, the Constitution, uh, the impeachment court uh, and the Senate and the judiciary, the Supreme Court, are sabi nga separate and uh, co-equal, hindi walang mas mataas sa isa.
Mhm.
So they are not bound naman to follow, oh, but they have they of course they should give respect.
Okay. Aha.
Kaya nga tingin ko, iyan eh pwede nilang pagbotohan uh, kung tutuloy o hindi.
Ayun. Mhm.
Pero kung sana naman tayo eh pakinggan ng uh, Senado ang humble uh, humble suggestion natin, eh since uh, hindi pa naman final ang desisyon ng Supreme Court at ito naman eh sabi ng House magagawa sila ng motion for reconsideration, eh meron pang mga pagdinig na mangyayari sa kasong ito, hindi pa pinal ang desisyon, eh sana eh, i-hold na muna nila ang uh, kanilang desisyon at tignan kung anong mangyayari sa final decision ng Korte Suprema para hindi naman uh, ma-preempt ang any uh, kumbaga co-equal department ng gobyerno natin para bigyan ng giha ang korte na gawin ang tama, ang uh, ma-reconsider o matignan kung ano ang tama nilang gawin, at ang Senado rin eh meron din panahon para pag-aralan mas mabuti.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Hindi naman nila kailangan uh, tapusin ito kasi nga hindi pa naman ito tapos sa Supreme Court.
Ayun. Okay. Well said, Attorney. At uh, inaasahan natin na sana eh, once and for all eh, magkaroon ng uh, kaliwanagan na ito at uh, maipusto na yun dapat na, na linawin at malaman ng ating mga ng ating mga kababayan. Nagpa, may, nagpa, nagpapatanong lang po ano si Attorney Ra, may attorney, meron lang po patanong sa amin dito ng ilan.
Opo.
ah, na, na mga concern natin citizens. Nabigyan ba ng due process ah, sa sa uh, process sa sa Kongreso itong si eh, sino to?
Opo.
I I A I Sara sa Kongreso?
Ah, sa, ah, si Vice President Sara kung nabigyan ng ah, due process.
Oo, okay. Oh, si Vice President Sara, nabigyan daw ba ng due process sa Kongreso?
Ah, ganito ganito po 'yan ano, ganito po 'yan na senyor.
Nabigyan daw ba ng due process? Opo. Mhm.
Dalawa po ang mode ng ah, pag-impeach, no?
Mhm.
Isa yung pag ah, pag ito eh inadopt, ah, nag-files ng impeachment complaint, inadopt sa sa House at refer sa committee. Tapos dun sa committee, yan eh bibigyan siya ng pagkakataon na dinggin kung yan eh eh kumbaga refer sa committee.
Mhm.
Meron pangal meron isang ah, mode na yun nga sinasabi, once it is ah, endorsed by, kasi yung isa endorsed by one lang or some of the uh, congressmen.
Aha.
However, if it is endorsed by more than one third, then it is transmitted immediately to the Senate and that constitutes the articles of impeachment.
Okay. Mhm.
Ang ibig sabihin po nun, katulad po ng sa pangyayaring ito, na ito po eh in-endorse ng more than half, more than sixty percent nga sa tingin ko, eh hindi na dumaan ito sa committee kasi nga diretso na po ito.
Ayun.
Eh, yun yung second mode na diretso na ito dahil sa dami ng nag-endorso na, more than one-third na nag-endorse.
Ayun.
At yung sinasabi naman na due process, senyor, yung due process naman nito, eh, didinggin naman ito sa Senado.
Mhm.
At yung due process ni Vice President Sara, eh hindi naman na-violate dahil siya po eh pakikinggan.
Mhm. Ayun.
Kaya nga meron tayong trial sa Senado dahil doon po pakikinggan.
Aha.
Kung ako po ang tatanungin niyo, senyor, ang hindi ko nabigyan ng due process dito sa pagkakataong ito, eh yung House of Representatives.
Mhm. Ayun.
Dahil kulang yung kanilang abiso galing sa Supreme Court, with my humble uh, um, representation, na may, may humble opinion lang naman sa ating Korte Suprema na nung sila nung sila itinanong ng mga clarificatory question, hindi naman yun i-answer o hindi naman sila pinasagot doon sa complaint o doon sa supplemental complaint.
Mhm. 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 Mhm.
Bagamat meron silang tanong ng mga, di ba naalala na may mga request yung uh, Supreme Court. Pero hindi po ito tanong, parang ano lang yun eh, parang um, ang tawag dito, clarification lang. So nag-clarify lang sila, but it's not actually an answer.
Aha, mhm.
So hindi naman sila nabigyan ng full uh, due process at yun na nga, hindi rin na-explain madal maayos kasi nga hindi sila nabigyan ng oral argument.
Mhm.
So sana bigyan sila ng pagkakataon para naman mabigyan din ng due process kasi ang House of Representatives, kailangan din may due process din sila para rin sila mapakinggan at hindi rin naman mabaliwala yung kanilang karapatan.
Okay. Mhm. Okay, sana. Asahan na ho natin na sabi nga eh, sabi nga ni former Justice Carpio, maseryoso sana ito ng husto at um, na ganun din mabigyan ng talagang uh, ng uh, sapat na malinaw ang mga bagay-bagay na ito, ah, Attorney. Maraming salamat po.
Opo, ah, kaya nga kaya nga kailangan pa paliwanagan lang at sana bigyan ng, sabi ko nga, we we humbly request that the that the court, no, the Supreme Court, take a second look and study this case clearly.
Mm-hmm. Ayun. Okay. Okay. Maraming salamat muli, Professor.
Opo.
Mga kaibigan, si, Prof- si Attorney Howard Calleja, Professor of Law and Convener ng Sambayan, kaugnay pa rin dito sa ating pinag-usapan sa uh, re-impeachment.
Salamat po, salamat po.
Ayan.